Hi guys!
Na kumain si Nauna kumain si Wayne. Kaya sasabayan namin siya ni Fame. Nako. Soft drink si Fame. Tahong po ulam namin. Tapos meron kaming ensaladang pako.
Ito gusto ko.
Ano? Ensaladang pako? Hmm, puset. Ayun na, puset.
Anghang.
Bawal sa akin itong puset. Tahong lang ako saka salmon.
Hindi sa akin yan.
Anong kakainin mo?
Sa, sa akin yan.
Ay, itlog na pula.
Ito.
Okay.
Ah, masarap yan.
Talo kami ni Fame.
Ayun, may ilaw na.
May ilaw pala kami. Nako, tahong. Kain pa tayo.
Ang guys, nakatikim na po. Kung sino po hindi pa po nakakatikim ng itlog na pula, masarap po yun.
Saka pipino.
Masarap po kumain.
Okay na.
Gusto ka na?
Habang kami nasa labas.
Kumakain.
Ang guys, kain pa.
Hmm. Ako yun. Ako. Kain po tayo ng ano bang isda to? Ah, yellow pin. Yellow pin. Nak, try it. So hot.
So hot.
Mm.
Okay.
Mm.
Naliligo na ba si Wayne?
Dahan-dahan na.
I do like it.
Nakain na tayo ng oh, so hot. Kain po tayo. Nang sali, tara na.
Mar, paper plate, Mar.
Bye-bye guys. See you in next part.
Paper plate lang. Yan.
Nak. Um,
Sana yung mga babae.
Nang sali, tabi taban. Successful yung pagluluto namin ni Manang Sali.
Oh, video yan.
Oh, gusto nga.
Ah. Yan, picture ko lang.
Kain po tayo.